Bago ko simulan ang kwento, magpapasalamat muna ako sa mga lahing babaylan members ko na sila Ma'am Baby Saralyn Armado, Sir Bathala Adventure, subscribe kayo dyan ha, Sir Anton Tuazon, Ma'am Aubrey Delgado, Ma'am Michelle Cedron, Ma'am Roslyn Arante, Ominous Cookie, subscribe din kayo sa kanya. Magaganda kwento niyan tsaka magaling na narrator yan. Sir John Gutang at kay Ma'am Yen de la Peña. Lubos po akong nagpapasalamat sa inyo, lalo na sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin, pati na sa channel na to. Kaya uli-uli, maraming maraming salamat po. Sa mga gustong mag-join sa Lahing Babaylan membership, pindutin nyo lang yung join button sa tabi ng subscribe. Ano pang hinihintay natin? Simulan na. Pero pagbalik niya dun sa bintana, wala na doon yung matanda. Lumingon-lingon pa siya sa paligid, pero hindi na talaga niya to nakita. Sa punto na yun, doon na siya nakumbinsi na hindi normal na tao ang matandang yun. Kaya naman nagmamadali niyang sinabihan ng asawa niya na wag na wag lalapit sa pinto at bintana. Dagdag pa niya, mukhang hindi magiging maganda ang buong gabi nila nung araw na yun. Kaya naman yun ding oras na yun, kumain na kaagad sila ng hapunan. Hindi umalis sa tabi ng asawa niya si Demi kahit na anong mangyari. At nung nakahiga na nga sila, hinayaan na lang muna ni Demi na makatulog ang asawa niya habang siya ay nagbabantay. Pero hindi nagpasiguro si Demi nun. Naghanda siya ng itak sa tabi niya at binudburan niya ng asin ang tiyan ng asawa niya. Hating gabi na pero wala namang kakaibang nangyayari.
Kaya akala ni Demi nun, wala nang manggagambala pa sa kanila. Naisip niya nga nun, baka naman mali lang siya ng hinala doon sa matandang babae. Pero hindi eh. Iba kasi ang ikinikilos nun. Tsaka bakit naman tatayo yun malapit sa bahay nila? Tapos nakatingin lang sa kanila? Ano yun? Nang titrip lang? Bandang alauna ng madaling araw, halos pumipikit na si Demi noon dahil sa antok. Nang bigla na lang siyang nakarinig ng kaluskos na para bang tumatakbo-takbo paikot ng bahay nila. Kaya naman kinabahan na siya nun dahil sa totoo lang, hindi niya alam ang gagawin niya. Pero malaki naman ang tiwala niya doon sa asin na ikinalat niya papaikot sa bahay nila. Kaya hindi pa siya gaanong natataranta nun. Tsaka hindi pa naman siya sigurado kung ano ba talaga yung naririnig niya. Maya-maya pa, bigla na lang may tumawag sa pangalan niya galing sa labas ng bahay. Nagtaka siya kasi sino naman ang tatawag sa kanya ng ganong oras? At dahil nga may pinangangambahan siya nung gabing yun, hindi niya kaagad binuksan yung pinto. Bagkus, e tinanong niya to kung sino ba siya. Kaso, walang sumasagot sa tanong niya. Kaya naman isang bagay lang ang naglalaro sa isip niya nun. Hindi kaya, eto na nga kaya, yung aswang. Inisip niya kasi, baka nililinlang lang siya para buksan niya yung pinto o di naman kaya e lumabas siya ng bahay. Tsaka iba't ibang senyales na ang nakita niya nun. Una, yung paikot-ikot sa bahay nila. Pangalawa, yung pag-angil. At pangatlo naman, e ito. Ginising na niya ang asawa niya nun dahil ang iniisip niya na baka bigla siyang malingat, e biglang may mangyari sa asawa niya habang tulog yun. Mas mabuti pang gising yun at alerto. Matapos sabihin ni Demi sa asawa niya ang mga nangyayari sa paligid, nanatili lang silang magkatabi habang nakikiramdam sa buong bahay nila.
Nang bigla na lang narinig ni Demi ang boses ng tiyuhin niya na tila ba nahihirapan ito kasabay ng paghingi ng tulong. Nagtaka siya noon dahil ang alam niya e matatagalan pa ang pagbalik ng tiyuhin niya. Ang isa pang nagpapagulo sa isip niya, e bakit naman uuwi yun ng ganong oras? Pero wala siyang magagawa kundi puntahan yun at alamin kung ano ba ang nangyayari dun. Bali wala na kay Demi nun kung may aswang nga ba sa labas o wala. Ang importante sa kanya, e matulungan niya ang tiyuhin niya kahit ano paman ang nangyayari doon. Agad na binitbit ni Demi ang itak niya at binilinan niya ang asawa niya na wag na wag siyang lalabas ng bahay o lalapit man lang sa bintana. Diretso na siyang lumabas ng bahay at pagdating niya dun, bumulaga sa kanya yung matandang babae na walang saplot, na nagtatayuan pa ang mga buhok. Nakangiti ito sa kanya na para ba siyang ginagalit habang walang tigil ang pagtulo ng laway nito. Iginala pa ni Demi ang mata niya dahil hinahanap niya yung tiyuhin niya. Nang biglang nagsalita yung matandang babae ng, "Sinong hinahanap mo? <laughs> Paano ba yan? Uunahin na muna kita bago ko isunod ang asawa mo." Biglang tumakbo yung matanda papunta sa kanya. Pero laking gulat niya nung sa isang iglap lang, e nasa likuran niya kaagad yung matanda habang nakatutok sa leeg niya ang matutulis nitong kuko. Hindi siya makapaniwala sa bilis nun. Ni hindi man lang niya yon nakitang dumikit yon sa kanya. At nung oras nga na yun, unti-unting binabaon ng matanda yung kuko niya. Kaya naman unti-unti din siyang nakakaramdam ng kirot. Habang nasa ganong kalagayan siya, amoy na amoy ni Demi ang masangsang na amoy nung matanda. Bukod pa dun, ramdam din niya ang madulas na likidong dumadampi sa katawan niya na nanggagaling naman doon sa katawan ng matanda.
Alam ni Demi na katapusan na niya nung oras na yun. Pero maya-maya pa, walang ano-ano'y bigla na lang umangat sa hangin ang matanda at diretsong tumilapon yun papalayo sa kanya. Kasabay ng pangyayaring yun, nakarinig siya ng boses na nagsabing, "Kamusta na, Flora? Matagal na din nung huli nating pagkikita. Magaling kang magtago pero kahit na anong galing mo, mahahanap at mahahanap pa din kita. Ngayon, matutuldukan ko na ang pamimerwisyo mo sa mga tao." Paglingon niya kung saan nanggagaling yung boses na yun, laking gulat niya nung makita niya sa di kalayuan yung matandang lalaki na naandun sa pinuntahan nilang bahay nung hapon. Napansin kaagad ni Demi yung bandanang nakatali sa ulo nun at may hawak-hawak pa itong tungkod. Sa puntong yun, gulong-gulo na ang isipan ni Demi dahil wala siyang kaidi-ideya sa kung ano ang mga nangyayari. Dahan-dahan namang tumayo yung matandang babae mula sa pagkakahagis sa kanya habang nagsasalita ito ng, "Ikaw pala yan, tanda. Akala ko kinain ka na ng lupa. Pero ayos na din at nagkita ulit tayo dahil maipaghihiganti ko na ang buong angkan ko. Hindi ako natatakot sa'yo kahit nababaylan ka pa, ingkong bagwi." Matapos magsalita ng aswang, bigla na lang nawala sa paningin ni Demi ang dalawa at nakakarinig na lang siya ng mga tunog na para bang nagbabangga ang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, nakita niya uli ang dalawa na magkaharap pero punong-puno na ang mga to ng dugo sa katawan. Narinig niya uling nagsalita yung matandang aswang at ang sabi nito, "Parang wala ka pa ding pinagbago, ingkong bagwi. Mabilis ka pa din. Pero hindi na magtatagal yung bilis mo, tanda. Dahil unti-unti ka nang pahihinain ng mga kalmot na yan. Gawa ng mga lason na inilagay ko dyan." <laughs> Natawa naman yung matandang lalaki sa narinig niya at ang sabi nito sa matandang aswang, <laughs> Matagal ko nang alam yang walang kwentang kakayahan ng angkan mo. At kung yan lang ang kaya mong gawin, pasensya ka na. Dahil hanggang dito na lang ang buhay mo. Biglang inangat ni Ingkong Bagwi yung tungkod na hawak niya. Kasunod nun, saksing buhay si Demi nang bigla na lang may malakas na kidlat ang tumama sa matandang aswang na dahilan naman ng pagkasunog ng katawan nun. Habang nagliliyab ang katawan ng aswang, umusal ng orasyon si Ingkong Bagwi at diretso niyang ibinuga yun sa direksyon kung nasaan yung aswang na yun. Hindi naman makagalaw si Demi nun sa kinatatayuan niya dahil sa mga nakita niya. Maya-maya pa, tumingin sa kanya ang matandang lalaki na si Ingkong Bagwi. Sabay nagsabi ito ng, "O ano, iho? E di naniwala ka na sa akin." Hindi naman nakasagot si Demi dahil hindi niya alam kung dala ba yun ng takot sa mga nakita niya o dala ng takot doon sa matandang si Ingkong Bagwi. Nilapitan siya ng matanda sabay tapik sa balikat niya at nagsalita ito ng, "Hoy, ano? Tatanga ka lang ba? <laughs> Halika, ipapaliwanag ko sa'yo." Hinawakan siya ng matanda sa braso at inakay siya nito papunta doon sa nag-aapoy pa ding bangkay ng matandang aswang. Sabi ni Ingkong Bagwi sa kanya, "Oo nga pala, ako pala si Ingkong Bagwi, ang huling babaylan ng lahi namin. At yan namang aswang na yan, ang huling aswang din sa lahi nila. Matagal na panahon na ang nakakaraan. Malaking labanan ang nangyari sa pagitan ko at ng buong lahi ng aswang na yan. Pero sa kasamaang palad, may isang nakatakas noon at yun nga e si Flora. Nagpalipat-lipat ako ng lugar para lang hanapin ko siya. Hanggang sa isang araw, naramdaman ko ang presensya niya sa lugar na to. Kaya naman nanatili lang muna ako dito. At sa hindi inaasahang pagkakataon, e nakita ako ng pamilyang pinuntahan mo kaninang hapon at nagmagandang loob sila na kupkupin ako. Gawa ng para maitago ko ang sarili ko sa aswang na yan, pumayag na akong tumira sa pamilyang yun.
At kung tatanungin mo naman kung bakit ako nananatiling tulala nun, ang dahilan ko, araw-araw kong sinusubukang tuntunin ang kinalalagyan ni Flora gamit ang kakayahan ko. At yung nangyaring pagpunta ni Flora sa asawa mo, ramdam na ramdam ko yun. Kaya naman alam ko kaagad ang binabalak ng aswang na yan. At ngayon, natapos ko na ang misyon ko. Pwede ko nang sundan ang mga ninuno ko kung nasaan sila ngayon. Matapos magkwento ng matanda, may kinuha siyang dahon mula sa bulsa niya at saka niya ito sinubo. Matapos niyang nguyain yung dahon na yun, iniluwa niya yun at saka niya itinapal sa mga sugat na natamo niya mula doon sa aswang na yun. Maya-maya pa, hindi makapaniwala si Demi nung nakita niyang unti-unting pumapasok yung mga dahon na yun sa loob ng sugat ni Ingkong Bagwi hanggang sa maghilom ito. Tapos nun, inihipan niya yung katawan ng aswang na kasalukuyang nag-aapoy at sa isang iglap lang, bigla na lang naging abo ang buong katawan nun. Matapos yun, nagtanong si Ingkong Bagwi kay Demi nang, "Ano? May tatanong ka pa? Ako'y mauuna na at malayo pa ang aking lalakbayin. Pero may ipapakiusap sana ako sa'yo. Kung pwede lang, huwag mo nang ipagsabi sa iba ang lahat ng nakita mo. Dahil kung hindi, eh magmumukha ka lang tanga. <laughs> O paano? Mauuna na ako. Ay teka nga pala. Pwede ka nang bumalik kung saan ka man galing. Wala ka nang dahilan para magtago. Makakabalik ka na sa normal mong buhay. O siya, ikaw nang bahala dyan ha." At naglakad na nga si Ingkong Bagwi papalayo hanggang sa hindi na niya ito nakita pa. Dali-dali namang binalikan ni Demi ang asawa niya na nag-iisa sa loob ng bahay. Pagpasok niya, agad siyang tinanong ng asawa niya kung bakit bumalik siya kaagad. Nasaan daw yung tiyuhin niya? Sagot naman ni Demi, "Anong bumalik ka agad? E kanina pa nga ako nasa labas, di ba?"
Pinagpipilitan naman ng asawa niya na halos kakalabas niya lang ng bahay. Kaya naman si Demi, biglang naguluhan sa sinabi ng asawa niya. Napabalik tuloy siya ng tingin sa labas ng bahay. Kasi, ano yun? Nananaginip ba siya ng gising? E pagka ganun kasi ang itsura ng asawa niya, ibig sabihin, seryoso yun sa sinasabi niya. Pagtingin niya uli sa labas, nakita niyang nakatusok sa lupa yung tungkod ni Ingkong Bagwi, kung saan binawian ng buhay yung aswang. Dali-dali niya yung kinuha para ipakita sa asawa niya at ikwento ang mga nangyari. Ang asawa naman niya, sumang-ayon na baka aswang nga yung naririnig nila kanina. Pero yung ingkong bagwi, kidlat, nasunog na aswang, eh hindi pinaniniwalaan ng asawa niya. Isa pa, ayon sa asawa niya, hindi maaaring mangyari ang lahat ng ikinuwento niya sa kaunting oras lang. Ano yun? Minuto pa lang ang itinatagal niya sa labas. Ganun kaagad karami ang nangyari. Imposible, di ba? Kaya naman ang sabi ni Demi, kung ayaw niyang maniwala, eh di wag. At ang sabi sa kanya ng asawa niya, kaya siguro nawala yung aswang, eh natakot nung makita ang hawak na itak ni Demi nung lumabas siya ng bahay. Gawa ng hindi talaga naniniwala ang asawa ni Demi. Nagpahinga na lang sila nun hanggang sa makatulog ang asawa niya. Pero si Demi hindi makatulog dahil ultimo siya eh nagdadalawang isip na din kung totoo ba ang lahat ng nakita niya. Kinabukasan, maaga pa lang, isang magandang balita na kaagad ang bumungad sa kanya. Dahil nung oras na yun, dumating ang mga magulang niya at ibinalita na iniurong na ng kaaway niyang lalaki ang reklamo laban sa kanya. Dahil bukod sa hindi naman naputol ang braso nun, e napatunayan na hindi pala si Demi yung sinasabing kalaguyo ng asawa nung lalaking yun. Kaya naman yun ding araw na yun, masayang nagpaalam sila Demi sa iba pang mga nakatira dun dahil babalik na siya sa kanila. Pero nung doon na siya nagpapaalam sa pamilya kung saan niya unang nakita si Ingkong Bagwi, nung sinabi na niya yung pinapasabi ni Ingkong Bagwi sa kanila, Laking gulat niya nung sinabi ng pamilyang yun na wala namang matandang lalaki dun at lalong wala silang kinukupkup na matanda. Doon na kinilabutan ng sobra si Demi at nagtataka siya kung bakit parang siya lang ang nakakakita at nakakakilala sa matandang lalaki na yun. Ano ba yun? Binura ba ni Ingkong Bagwi ang lahat ng alaala sa kanya? Kaya naman agad siyang umuwi ng bahay nila. Dali-daling kinuha yung mga gamit nilang mag-asawa at mabilis nilang nilisan ang lugar na yun. Simula nun, medyo nagkaroon na ng kakaibang takot si Demi kapag nakakakita siya ng matanda na may gamit na tungkod. Dahil sa tuwing makakakita siya ng ganun, ang palagi niyang naaalala ay yung mahiwagang matandang lalaki na si Ingkong Bagwi. Ayun oh, ayos. Alam nyo, para sa akin medyo kakaiba tong kwento na to, no? Biruin mo, siya lang ang nakakakilala kay Ingkong Bagwi. Tsaka paano nangyari yung ang tagal niyang nasa labas ng bahay? Marami nang nangyari. Pero ang sabi ng asawa niya, eh hindi pa daw siya nagtatagal sa labas. Paano kaya nangyari yun? Kumbaga, huminto yung oras nung naganap yung labanan nilang dalawa ni Ingkong Bagwi. Baka may idea naman kayo. Pa-share naman oh. Salamat. Dumako naman tayo sa shoutout ng mga mahal kong tagapakinig na sila Johnny Mar Leleng, Juan Padua, Teresita Serrano, Ezekiel Rangenos, Sky Girl thirty-five, Johnston Cañete, Dodong Cabello, Joke Mangin, at kay Adrian Ramos. So paano? Hanggang dito na lang muna. Salamat.